Magandang araw mga kasari! Kumusta kayong lahat mga katindera at katindero ko dyan? Ngayong umaga ay mayroon tayong pag-uusapan. <laughs> Welcome sa tindahan ni Ening. Ito yung ating problem as yung tindahan. So ngayon, dahil tindahan tayo, marami tayong na-encounter na mga problem dito sa tindahan. So usapang utang tayo ngayon mga kasari. At <clears throat> ito ay about sa isang customer na umuutang dito sa akin. At ako guys ay nagpapautang naman dito sa ating tindahan. Siyempre, mga kamag-anak din, lang din naman natin yung ating mga kapitbahay dito at mga kaibigan. So, tayo ay nagpapautang din naman. Basta nagbabayad on time. Ngayon guys, mayroon akong na-encounter na baguhan na nangutang dito sa akin. Pero taga rito din siya. Kaya lang, before, hindi siya dito sa akin bumibili, hindi dito umuutang. So, sa tingin ko, baguhan siya sa akin. Eh, siguro, may problema siya doon sa kabilang tindahan. So, lumipat siya dito sa akin, nakiusap na kung pwede. Nung una, siya pa yung humaharap sa akin kung pwede daw siyang lumipat dito. Ngayon, sabi ko naman, okay lang naman sa akin basta nagbabayad naman kayo on time kasi alam niyo naman ang tindahan ko ay maliit lang din. So, kailangan ko rin ng pera na pang rolling. Kailangan ko kung weekly, magbabayad na every week. Ayan, magbabayad na. So, ang sabi naman niya sa akin ay okay lang daw kasi pinapadalhan naman. Ngayon guys, <laughs> ay hindi ko alam na sa una lang pala yon na siya pupunta. Pero after nun, hindi na. Yung anak na lang yung inuutusan. Araw-araw yun guys ha. Araw-araw. Kasi mahilig din sila sa mga dilata. Kung parang di sila kumakain ng mga mumurahing pagkain gaya sa amin na gulay-gulay. Pag walang ulam, gulay lang. Sila hindi. Iba yan sila. Pag kumuha, malakihan, malakihan agad. Kumbaga, sa isang kuha pa lang ay mahigit 200, mahigit 100, ganon. So, di ba, ang bilis lumaki ng utang. So, kung weekly ka, halimbawa, weekly ka magbabayad is sa isang araw, kukuha ka ng mga 200. O, di ba? Malaki na yun. So, ano siya magbayad? Kinsinas. Ang hindi ko alam guys ay mayroon pala siyang sekreto na tinatago. Yung may <laughs> sarili siyang listahan. <laughs> Di ba? Ngayon, di ko alam na mayroon palang ganon. So, tawag dito, nakabayad siya na 15 days, nagbayad siya. Pero siya nang punta, siya ang napunta nung nagbayad. At walang question doon na, walang question sa listahan. So ngayon, di tuloy ang usapan, utang siya, every 15 katapusan ang bayad. So, Ng mga bandang huli na, gusto ko kasi siya yung pumunta kasi minsan yung anak hindi alam kung ano ang ano, kung anong kukunin. Kumbaga nagkakamali-mali, so minsan binabalik. So, sabi ko, dapat kasi yung mama mo ang pupunta dito, siya yung kukuha para alam niya kung anong kukunin niya. O ngayon, mayroong ginawa. Nagpadala ng listahan, guys. Siyempre, para hindi na magkamali yung bata, di ba? Ang haba ng listahan. <laughs> Ang haba ng listahan. May listahan na siyang pinadala. Di, sabi ko, ang galing naman, di ba? Napakatalino. Padala siya ng listahan para naman siyempre sa listahan, wala nang mabago doon, di ba? Hindi na makalimutan dahil may listahan na. Di, naabot ng ilang buwan din, mga 3 months siguro. Parang lumaki ng lumaki. Maabot na ng 800 ang ano. Minsan, ano na, mga kulang-kulang 1,000 na yung kinukuha. Tsaka minsan, delay na yung bayad. Eh. Ako, nag-ano na ako, nag-isip. One time, nagbayad siya. Sinabi ko, sabi ko, bakit kasi hindi ikaw ang kumukuha dito para naman hindi ka na mahirapan maglista ng mga listahan. Yung anak mo lang kasi inutusan mo. Sabi sa akin, nahihiya daw siya at natatakot. Sabi ko naman, ba't ka naman mahiya at matakot? Eh, di ba? <laughs> Guys, hindi naman ako pangit. <laughs> Charot. <laughs> Ano, di, sabi ko, okay lang naman yan kung ikaw ang pupunta. Bakit? Hindi naman kita kakainin, no, di ba? <laughs> Pero walang nangyari sa ganon. Ngayon, may question and answer portion na kami nung one time na nagbayad siya. May question and answer portion na kasi mali daw ang aking listahan. O, diba? Kasi may listahan pala siya sa kanila, guys. Ngayon, mali daw kasi daw mas malaki daw yung listahan ko kaysa doon sa listahan niya. Sabi ko, doon kami nagka-problema. Sabi ko, bakit? Nakikita ko ba kung tama ang nililista mo doon sa listahan mo at sa listahan ko? Dapat kasi, may listahan ka pala sa inyo. Dapat kasi pinadadala mo yan sa anak mo para doon ko rin ililista. Bali, dalawang listahan na yung gagawin ko. Yung listahan niya at saka yung listahan ko. Diba guys? Ganon ang nangyari. Doon na kami nagka-problema sa question and answer portion na yon. Kasi kinwestiyon niya yung listahan ko. Sabi ko, ako namang tao, hindi ako manluloko. Hindi ako nanluloko ng aking customer. Naku, ba't ko yun gagawin? Eh, hindi naman ako yayaman kung halimbawa dagdagan ko yung listahan mo ng 100, hindi naman ako yayaman dun sa 100 na yun, di ba? Sabi ko sa kanya. So, medyo siguro sumama yung loob. Di, patuloy. Parang ano pa, pagkatapos ng magbayad, pagka kinabukasan, sunod na araw, utang ulit.
After na lipas na naman ang isang kinsinas. So, nagbayad na naman, nagpunta na naman siya. Ngayon, may question and answer portion na naman kami. 'Di ba, mali na naman daw yung listahan. Kasi daw, hindi daw sila kumuha ng ganito, hindi daw kumuha ng ganon, yung biscuit daw, hindi daw niya nilista yon. Eh, sabi ko, saan nanggaling yung listahan? 'Di ba? Sabi niya sa akin, baka daw dinagdagan ng anak niya yung listahan. So sabi ko, ay hindi ko na yung problema. Basta yung nakalista doon, binigay ko. So nilista ko dito sa listahan ko. O tapos ang usapan natin. Sabi ko sa kanya, <laughs> ay naku, parang na-stress talaga ako. Sabi ko, kung ganun lang naman ang problema, ay di huwag kayong mangutang dito sa tindahan ko, di ba? Kasi may sarili kayong listahan. Bakit nakikita ko ba kung anong pinaglilista mo doon sa listahan mo? Sabi ko ganun sa kanya. Sabi ganun ay ano daw, kesyo daw, baka daw dinadagdagan ng anak niya ng ilista doon sa listahan na dinadala dito sa akin pag kumuha. Sabi ko, hindi ko na yun kasalanan, di ba? Nakuha yun eh. Kinuha yun dito na item sa aking tindahan. Alangan naman, hindi ko yung pabayaran sa inyo. Di ba? Di ba guys? Ay, naku, may mga tao talagang ganun. Kaya siguro yun umalis doon sa kanyang inuutangan na tindahan kasi nga yun pala siguro ang nangyari. Tapos lumipat dito sa akin at ako ngayon ang namroblema. Di sabi ko, kung ganun lang naman, di wag na lang kayo umutang dito sa tindahan mo kasi problema yun eh. Bakit? Kung ikaw sana ang pumupunta dito, edi ikaw ang kumukuha. O, ikaw ang kumukuha, di alam mo kung anong pinagkukuha mo, di ba? Ang sagot sa akin, eh, busy daw siya palagi, kesyo ganun daw, marami daw siyang ginagawa, kaya inuutosan na lang yung anak niya. So ngayon sabi ko, ano ang mangyayari doon sa kinuha na hindi mo na ilista, na dinagdag ng anak mo? Siyempre babayaran mo yun, eh, paninda ko yun, na kinuha. <laughs> Ay, di ba guys? Sakit sa ulo talaga ang ating business na ito mga kasari. <laughs> Basta't nagpapautang ka sa mga customer na gano'n na may sarili silang listahan. So sabi ko, sinabi ko na talaga, sabi ko, sige, hindi na ako magpapautang. Hindi na ako papautang sa inyo. Maghanap na kayo ng ano, maghanap na kayo ng tindahan na mauutangan uli. Kasi ako hindi ko na kaya yung ganyan na mai-stress lang ako. Dami kong ginagawa. Tapos dagdag pang stress ang ganyan na hindi magkatugma yung ating mga listahan. Pero ako honest ako sa sarili ko na hindi ako nagdadagdag ng listahan ng mga tao dito sa tindahan ko kasi siya lang naman yung nagrereklamo. At siya lang yung may sariling listahan. <laughs> Na ano daw, dinadagdagan daw nung anak niya yung listahan na pinapadala niya, di ba guys? Sino relate sa inyo guys sa ganyang problema sa utang, di ba? At sana guys, no, nakabigay ako sa inyo ng kaunting <laughs> kaalaman at kaunting stress <laughs> sa buhay. Kung sino ang relate dyan guys ay mag-comment lang kayo kung anong ginawa nyo sa ganyang usapan ng utang. At hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong araw. Sana nakabigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo at maging aware tayo sa ating pagninegosyo. Hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and share. God bless us all. Bye-bye.